Okay, andito na tayo mga ka-O F W sa aking <laughs> paboritong hawker center. Uh, medyo madilim na dito sa area na to, pero antay lang tayo na ma-serve tayo mga ka-O F W. Maghanap tayo ng pwede natin kainin. As usual, yung atay, paborito ko yung atay mga ka-O F W. Sobrang sarap ng atay nila. Ayan o. Oh. Tapos siguro kukunin natin yung toge. Tapos yung manok doon. Actually dito mga ka-O F W, yung budget lang talaga ng ating pagkain. Pag dito tayo kumakain, mga three to five dollars. Malaki na yung five dollars mga ka-O F W. Tatlong ulam na yun ha. Isang kanin. Tapos may dala naman tayong tubig. So, pwede na. Uh, having here, auntie. Okay, ate na yan mga ka-O F W. Oh, eto pala oh. Gusto kong maging apat na ano ngayon, apat na ulam. So, <laughs> etong atay, isang atay, isang toge, tapos yung manok. Chicken, auntie. Yes. No, chicken, yes. Yan na lang siguro muna. Uh, no, auntie, no. No sauce. Okay. How much? four twenty. Okay, eto na mga ka-O F W. Tingnan nyo, ang bayaran natin dito is uh, four dollars and twenty cents. Meron tayong isang kanin, meron tayong tatlong ulam, meron tayong manok, may atay tayo, tsaka may toge. O, di ba? Murang-mura, four twenty. Hindi pa nga tayo umabot ng five dollars. Tara, kain tayo.